I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Ayan, good morning guys. Ayan o, naglilinis ako. Inaayos ko yung mga, mga karton. Ngayon, wala pang deliver na bigas. Naubusan na kami ng bigas eh. Kaya nilinisan ko yan o, lagayan. Pero ayan, ang mga makukulit. Nandyan sila o. Wala naman silang nakitang daga dyan. Hmm, yan. Sila pang nangunguna dyan. Hindi naman nila malinisan. Hmm. Yan o, ang kalat. Nilinisan ko nga. Ano, may nakita kayong daga dyan? Ha? Oh, yan o. Yan sila oh. Hmm. Alam nyo naman. Yung tinanggal ko yung karton, wala, nagsipuntahan na sila dyan. Ano, Ampon? May nakita kayo dyan? Alis na muna, dali. Alis na muna dyan. Dali, alis muna. Alerto sila sa daga eh. Kahit yung mga maliliit na pusa pang yan, mga kuting ba yan. Mga alerto sila sa daga. Yan. Dati ang daming daga dito. Yung unang lipat namin dito. Ang lalaki pa ng daga. Yan, mga tinapay ko kinakagat, mga chichirya ko, yan, mga yan, kinakagat yung mga yan. Pero mula noong may pusa na ako, ayan, si Ampon, mula nung nandito yan. Hmm, ayan, ayan, oh. Mula nandito yan, nasa akin, wala na. Wala nang daga. Kaya mal- malaking bagay ang may pusa eh, may alaga kang pusa, malaking bagay. Mga tinapay kong gardenia, naku, puro kagat yan. Buti nga na isasauli eh. Yan, wala pang deliver na bigas. Gawa ng tumaas ang bigas ngayon. Mataas na ang presyo. Dati ang kilo namin is fifty. Eh ngayon na daw eh, umaabot na sa fifty-eight. Kaya yan. Wala pa tayong deliver na bigas. Lilinisan ko muna yung lagayan niya. Ayun o, ang istorbo. Ano, May? Paul, may nakita kang daga? Ha?
Wala, di ba? Hmm. Ha? Ano yan? Alis na muna dyan. Walisan ko yan. Lalaki na yung mga anak niya, oh. Malalaki na. Hmm. Yun, oh. Malaki na yan, oh, si Pogi. Malaki na. Alis na muna dyan. At wawalisan ko. Dali. Alis na muna, alis na muna. Alis na muna. Alis na muna, Mimi. Dali. Alis na muna dyan. Uy. Uy. Alis na muna dyan. Alis muna dyan, Miming. Paano ako mapapadali nito? Uy, oh, ma bagsak yung cellphone ko dyan. Alis muna dyan. Pogi, mabagsak yung cellphone ko dyan. Daming istorbo sa life. Ayan, oh. Hmm.
<coughs> Ayan. Hulog. Alis dyan, wala namang ano dyan eh. Pasaway kayo eh.
Da! Ina!
Dito eh. <laughs> Wala akong gasol. Kaya hindi makabili. Wala sila, te. Wala sila. Ha? Ha? Wala akong kalan. Ay, wala akong gasol. May kalan ako. Naubusan ako ng gasol. Uy! Nako. Ano yan, mga yan, oh. Hmm. Wala na. Ayan guys, oh, nalinisan na natin. Mga istorbo, oh. Ayan. Yung iba, nandun pa sa sulok. Ayan, oh, naubusan kasi tayo ng stock ng bigas. Wala na. Matagal na tayong naubusan. Mahal ang bigas ngayon. Kaya yan guys. Salamat sa panonood. Pagod.